Mo? Asawa mo o anak mo? Lagi kong sinasabi sa mga tao sa paligid ko na mas gusto ko na mas mahal ko ang asawa ko kaysa sa mga anak ko. Bakit? Ang lagi nilang sinasabi sa akin, hindi, dapat mas mahal mo yung anak mo kaysa sa asawa mo. Tandaan nyo na walang
Alright guys, yan yung naging viral ngayon dahil may isang nanay yata yung contestant, nitina- tinanong siya kung sino ang mas mahal niya, ang kanyang anak o ang kanyang asawa, kung sino pipiliin niya. So ang sinagot niya ay yung asawa. May paliwanag siya doon at mahaba na yon. Ang didiscuss ko lang ngayon kay sa aking sarili kung sinong pipiliin ko. Asawa ba o anak? Ang pipiliin ko guys, kung ako ang contestant, kung ako ang tatanungin, wala sa kanilang dalawa. Ang pipiliin ko ay ang sarili ko. Bakit? Alam naman natin guys na ang mga anak ay alam nating mahal tayong mga magulang. Pero, pero ang katotohanan guys ay hindi naman lahat ng anak, alam nyo na na hindi rin makakaalaga sa atin o hindi din, din, hindi din tayo maaasikaso, especially kung may mga problema na sila. Especially kung may mga may priority na silang mga sa buhay nila. May sarili nila lang silang pamilya. So, tayong mga magulang ay second option na lang o kaya kumbaga ko na tayo, hindi na tayo priority nila sa mga anak natin. Ngayon ang asawa naman, oo, nandun na tayo, mahal tayo, at uh, tinatawag na handang magsakripisyo para sa atin. Kung mamahalin din tayo. Alam naman natin na ang asawa, ang mga asawa ay ibang tao yan sa'yo. Nagkaroon lang kayo ng koneksyon dahil sa nararamdaman yung dalawa, ang pagmamahalan nyo. Anyway, so hindi natin, hindi lahat ng asawa ay nandyan din pagdating ng panahon. Talaga naghihiwalay yung iba. Bakit nga ba sarili ko ang pipiliin ko? Sarili kong pipiliin ko, mahalin ko sarili ko, paghandaan ko ang sarili ko na pagdating ng panahon, whether may anak o may asawa, ay handa ako. Handa akong tumanda na mag-isa, handa akong mamuhay o harapin ang buhay na mag-isa in case kung mawala silang dalawa. Sa pagmamahal naman, pareho ko silang mahal. Mahal ko mga anak ko, mahal ko ang asawa ko. Sa aking sarili, hanggat ako'y matibay, may lakas, ay mamahalin ko sila. Kaya wala akong pipiliin sa kanilang dalawa. Dahil pareho ko silang mahal. Mamahalin ko muna sarili ko para kaya kong magserbisyo, kaya kong mag-alay ng pagmamahal sa kanilang dalawa, ang anak at ang asawa. Kasi bakit? Sila talaga ang priority para sa akin. So kung ang sarili ko mamahalin ko muna, magkaroon ako ng sariling kakayahan at katibay sa aking sarili, eh, handa ako. Mawala man sila sa akin dahil hindi natin maiwasan ang panahon, nangyayari talaga, ang anak natin magkaroon ng priority sa buhay nila, ang asawa namin, naman natin ay pagpalagay natin nag-paid na, paid. Ngayon, kung ang asawa natin ay sasamahan tayo hanggang sa pagtanda natin, ang tawag doon bonus. Di ba? Bonus. Kung ang asawa naman na ang anak naman natin ay binigyan tayo ng tinatawag na support, support sa kanilang bilang give, big give up ang tawag, tawag niyan, give back para sa ating mga magulang, bonus yun. Kumbaga, at least kahit papaano nakatulong sa'yo. Pero kung hindi man nila gagawin yon, at least handa rin ako. Kasi bakit? Pinili ko sarili ko eh, na mahalin at paghandaan kung ano man ang mararapat pagdating ng panahon. Okay guys?